Kumusta kayong lahat mga taga-subaybay? Sa lahat po na mga dumadaan sa kalsada na ito, pakishare po ang video natin. Kasi po alam ko po kung gaano na kahirap ang inyong dinanas dito mga kaibigan. Ilan taon na ba kayong nagtitiis sa lugar na ito? Kagaya niyan mga kaibigan. Ayan, bubuksan ang manhole. Tapos, isasako yung mga buhangin na naipon. At sa kabila naman pupunta pag natapos na dito sa kabila.
Anong kailangan ba dyan?
Oh. Ganun din po ang sa aking tingin, ganun din po ang mangyayari doon sa kabila na yon. Nakikita niyo yan, galing yan sa manhole, galing sa kanal yung mga buhangin na yan. Oh, kagaya nito, ito, pagka naalis na ang ano dyan, tatakpan. Kagaya doon sa kabila, ang daming kihinukay. May butas din yan dyan. Yun po ang kalbaryo na dinana sa lugar na ito. Ay, hindi ko po babanggitin. Gusto ko pong ingatan ang mga karapatang pangtao. Pero po pagkaganyan po, delikado po ang lugar na ito. Ilan taon na po ba kayong nagtitiis sa lugar na ito? Itatanong ko po sa inyo, i-comment ninyo sa baba at isi-share ninyo para po magtulong-tulong po tayong magdasal na maresolba na ang problema na ito. Ilan taon na po ito eh. Hindi ko po babanggitin ang lugar. Kaganyan, may mga imbornal. Paano kaya yan? Ibabaon kaya, ilalagay kaya yan sa ilalim? Ha? Yan sana kung imbornal. Paano? Wala naman bako dyan panghukay. <laughs> Ayan, ang ginagawa eh, mga kaibigan, ganyan. No? Kaya, lilinisin yan, papalahin yung mga naipong buhangin sa sako at tatakpan din yan eh. Sige po, pakishare na lang po. Alam ko kayo po ang sama ng sama na inyong loob sa traffic dito sa lugar na ito. At ipagdasal po natin na sana matapos na po ang project na ito. Sa tingin ko, hindi ako magbabanggit kung ilang taon na kayong naghihirap dito sa pagdaan. Ilang krudo ang malulugi sa inyo. Ha? Araw-araw po ito kasi yung project hindi natatapos ilang taon na. Kaya po ipagdasal po natin na sana matapos na po ito. Kasi kung umasa po tayo sa mga di ko na ayaw ko po magbanggit. Ha? Hindi, ayaw ko po magbanggit. Kailangan po magdasal po para matapos po ang project na ito. Sana mag-share po kayo para po naman makakatulong din ng iba sa pagdasal. Kasi yan lang po ang sa tingin ko na makaresolba sa problema dito sa lugar na ito. Pagdarasal na lang po. Hindi na po tayo ano pa sa ibang tao, umasa. Kasi sa tingin ko, Parang walang pag-asa. Sana makakuha kayo ng aral, mga kaibigan. Alam niyo ang aking channel, lagi po ako nagbibigay payo sa lahat ng mga taga-subaybay.